So, hello po mga igsoon, it's me, Dakyang. So, yan po, um, pag-uusapan po natin yung bumababa na views or minutes of views. Bakit po bumababa? So, ako po ay naranasan ko po yun. Um, tsaka yun po, kaya dahil doon nag-research po ako at ah, ang isa po sa mga dahilan po talaga kung bakit po nababawasan yung views of minutes natin or minutes of views po natin is ah, lampas na po tayo sa sixty days na ah, requirements ni Daddy Mitang. So, yun po, di ba? Tatlo po yun, yung five thousand sa in-stream ads po. So, parang isa lang naman po yung in-stream ads saka yung ads on Reels na minutes of views. So, paglampas na po tayo sa two months or thirty or sixty days from the time na na-on po natin or na-turn on po natin yung professional mode or yung nagawa po natin yung page natin is yung pong last two months na views natin ay kinakaltas po yun, ah, hinay-hinay na kinakaltas. Kaya po, ah, yung sa akin is supposed to be is sixteen K, ah, thousand of views na, pero since lampas ko na po yung two months ay nag-decrease po siya. So ngayon po, may thirteen thousand plus na lang po out of sixteen thousand. So malaki-laki din yun. So yung po minutes of views na iyon ay galing po yun sa mga views last two months po, since hindi ko po ito nakumpleto yung sixty thousand minutes of views within two months. So, uh, wag po tayong mag-alala, uh, as long as continuous lang po yung ating, um, paggagawa ng videos, longer videos, pagla-live, at saka po pagre-reels ay ma-add up din naman po yun sa minutes of views. Pero yun lang nga po is another, um, counting na naman. Kailangan mabuo po natin yung sixty thousand minutes of views within two months. So, kaya po, wag na po tayong magtaka at wag na po tayong mag, ano, magtampo kasi from the very beginning, sinasaad naman po sa requirements na dapat ganun po ang gawin natin, na kailangan makuha po natin yung sixty thousand minutes of views within two months. So, enjoy na lang po natin at wag po tayong magmadali. Uh, trust the process, enjoy the process kasi habang na-enjoy po natin, mas ramdam po natin yung, ah, ganda or once na monetize na po tayo sa ads. So yun nga po, pag panahon na po natin is maibibigay na po yung monetization natin. Kaya huwag po tayo manghihinayang. So enjoy na po natin yung reels at saka continuous lang po kasi pag hindi po natin yun i-continuous, parang wala na rin yung naumpisahan natin. Since andito na naman tayo, bakit hindi na lang po natin i-continuous? I-aside naman po sa we gain followers, we also gain friends. Di ba po? Mas uh, suportado po tayo sa mga hindi po natin kakilala personally or physically. But then we have uh, engage or interact with them na parang kakilala na po natin sila, o di ba? So malay po natin pag uh, pupunta po tayo sa isang lugar at taga dun po yung isa sa ating mga followers na naging friends po natin through social media ay magmi-meet up po. So, di ba, nakakatuwa naman po yun. So, think positive kahit po medyo nakaka, ano po, di ba? Ah, syempre, puyat, tsaka nakakapagod kasi yung iba po sa atin, di ba, galing from work is, uh, yun, nakikipag-interact, nakikipag-nood ng reels, ng mga videos ng ilang content or co-content creator natin. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta at saka po maraming salamat sa uh, pagpanood po nito. Malaking tulong at saka natutuwa po ako at um, yun, binigyan niyo po ako ng time na mapanood yung mga videos at reels ko at saka po nag-follow po kayo sa akin. So maraming maraming salamat po at taos puso ko po kayong pasasalamatan dahil po sa inyo, eh, uh, naaaninag ko na po yung monetization. So laban lang po at enjoy lang po natin. Ingat po kayo and God bless us all.